Good day everyone! For today's vlog ay biniyayaan na naman tayo ng ating mga alagang manok ng another batch of egg na isasalang natin ngayong araw ng Biyernes. At ipapakilala ko ngayon sa inyo ang aking manok na ang pangalan ay si Uno. Tara, simulan na po natin. Bago po natin sila isalang ay titimbangin po muna natin sila kung ano po ba talaga yung timbang ng ating mga itlog. Ayan po. By grams po yung ating pagtimbang. So, first egg po is 54.7. 51.7. 58.5. Bigat na. 51 grams. 55.6. 51.7. 54.3. 51.2. Last but not the least, 54 grams. So, suma total ay tumitimbang po yung ating itlog between 51 grams hanggang 58 grams po sila. Suma total po, ang ating pong naipon na panibagong batch ng itlog ay nasa 9 eggs. Naipon po natin yan mula last Saturday hanggang ngayong Biyernes. Kaya po, tara na, isalang na po natin. Ngayon po ay papatayin po muna ulit natin yung ating pan. And then, bubuksan natin. Ayan. Marami po tayong nakasalang na mga itlog. Ito po yung 11 pieces nung nakaraan. Nasalang natin. And then, ito pong natitirang sa ibaba ay ang pisa po nito ay sa January 28. So, sana po lahat po ito ay mapisa. And then, ilalagay natin yung bagong batch natin ay dito sa kabila, sa ilalim. So, tara. Atin na pong ilagay. Ayan. Dahan lang. At baka mabasag.
Sabi, sana kayanin ng ating incubator. Yan, last. Ayan. Dito na po natin ilalagay sa iba, sa isa. Ayan, para hindi na masiksikan dun sa kabila. Ayan. Ayan po, naisalang na po natin. Medyo madami na yung ating mga nakasalang na egg. Sana po ay fertile po lahat sila. So, yun lang po. Atin na pong sasaraduhan. Ayan. So, lalagyan natin mamaya dito yung ating date sa ibaba. Atin na pong buksan yung ating pan. Ayan na po. Salamat po. Ayan po, nalagyan na po natin ng date. So, ito po, January 26. Today po is January 26. And then, ang candling po natin is after 10 days, February 5. And then, yung stop ng pag-ikot is February 10. And then, yung hatching date nila is 30, between 13, January 13 hanggang 17. Iyan po ay 22 days to be exact. And then, ito pong last na salang natin ay magkakandling tayo sa 29, January 29. Sana po lahat po ay fertile po sila. Yan lang po.
Ito nga po pala si Uno, ang kauna-unahan kong sisiw na napapisa ko sa aking DIY incubator. Siya po ay 6 months old na sa ngayon. Siya po ay napakalakas kumasta. Ang kwento po niyan ay gumawa ako ng aking DIY incubator. Sa sobrang excited ko na makapisa kaagad, ay nagsalang ako ng 10 pirasong itlog kahit hindi pa ako sure na gagana itong DIY incubator ko. After 10 days ay sinubukan kong mag-candling. Sa 10 itlog ay 5 lang yung nakitaan ko na possible na mapisa. After 22 days ay si Uno lang talaga ang successful at solo na napisa sa 5 natitirang itlog.
Ang description po niya ay ang father niya ay isang BPR at ang nanay po niya ay isang BLACK Australorp. Sa tatay niya nakuha yung pagkabulik niya bilang isang BPR at sa nanay naman niya nakuha yung kulay nung kanyang feather at kulay nung kanyang mga paa bilang isang BLACK Australorp, kulay itim. Sa ngayon ay tumitimbang siya ng around 2.8 kilos. Yan naman po ang kanyang parents, BPR na rooster at hen na BLACK Australorp. Sa ngayon po ay pinartner ko siya sa isang BPR at kabir na hen. Hanggang dito na lang po ang ating video for today. Subscribe lang po kayo sa aking channel, ang Travel ni Black Angel, para updated po kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.